Hi guys! Welcome back to my channel. Natatawa ako sa reaksyon ni Bianca. Nakita nyo ba yun na itulak niya si Dustin sa sobrang kilig? Habang pinapanood nila yung Kinakabahan music video na kasi nag-premiere yung mga DustBia fandom, ay ayan, nakikita, marami ang natutuwa kay Bianca. Naging trending pa nga yan. Muntik nang malaglag itong si Dustin sa kanyang kinauupuan. Makikita mo talaga na talagang kinikilig pa rin hanggang ngayon itong si Bianca kay Dustin kahit magjowa na sila. Pero nagiging low-key na muna sila ngayon kasi nga may mga bashers at may ibang fandom ni Bianca. Aside from DustBia ay nababash itong si Dustin at syempre si Bianca. Kaya private muna yung relasyon nila. Iwas muna sa media ang kanilang mga date, pero may laging nakakita pa din sila sa kanila habang kumakain sa mall. O, diba? Late night ata yung date ng DustBia kaya medyo hindi masyadong halata. Pero yung ibang nakakakita ay kinikilig at pasikreto na lang na sinisend yung picture sa G C para sa kanila. Sa kasalukuyan ngayon ang ngayon lalabas ang full music video ng Lily na Kinakabahan. So tingnan natin mamaya kung kikiligin ba tayo o hindi. Kasi si Bianca, nakita natin habang pinapanood niya yung premiere ng Kinakabahan ay talagang kinikilig siya at natulak pa nga niya si Dustin sa upuan. Kaya kaabang-abang yan guys, di ba? As in talaga. Sabi nga ni Bianca, thank you kay Dustin sa pagsuporta kahit pra- anong project, kaninong siya na-prepare up ay laging nakasuporta ang kanyang jowa sa kanya. So guys, alam ko sa mga DustBia dyan na nagtatampo kay Bianca, nakuha na naman ang pagtatampo nung makita si Bianca na kasama si Dustin na umattend ng music video premiere nila nung nakaraang araw. Masayang masaya naman sila at naintindihan na trabaho lamang ang ginagawa ni Bianca at si Dustin pa din ang kanyang uuwian. A K A nga, sabi ng mga DustBia fandom na yan guys. So ang DustBia ngayon excited na sa palabas ng mu- music video na Kinakabahan six P M ngayon, October, uh, September eleven. Kaya abangan natin yan mamaya guys. Sabay-sabay tayong kiligin sa DustBia. So abangan na lang natin ang iba pang mga ganap ng DustBia sa mga susunod na araw ni Bianca, ni Dustin, mapasolo man ito o hindi. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo.